Mainit man o umuulan, hindi pa rin mapipigilan ang mga Pinoy sa kakulitan.
Gaya nito, nakakita na ba kayo ng tilapiyang marites? Eh, pansit na may tinik. O kaya yung kaning ma-pride.
Uy, ang mga hanep na mga online entry na yan, abay silipin po natin sa kwento Sang Minuto ni Marc Logan.
Sa tagal ng construction nitong M R T, may nagtayo na ng barong-barong sa ibabaw. Isinabay nga ang housewarming sa heat index. Sobra pa rin ang init ngayon para-paraan sa pag-set up ng condenser na may electric fan. At saan ka pa? Look at Kuya's car! Pumikit daw ang inggit. Kung masikip ang bahay, maging minimalist, pagsamahin ang split type at ang condenser. Yehey! Bakasyon na! Pero sana yung piloto, wag overspeeding! Naku, Diyos me, na-flat ang sasakyan ko. Alam mo, buti na lang hindi nadali ng pako. Ginutom uli ako, makapag-fried rice nga. Samahan mo ng ulam, masarap yung pansit sa kanto, may tinik. Doon po sa amin, active ang mga politiko. Pag butante ka niya, may libre kang kalsada. Magagaling daw kumanta mga volleyball player. Ichose, tulad nito yung kanta, Gusto ko nang bumitaw. Eh kapag fiesta, magagaling din kumanta, o diba? Eto, akin ka na lang! Nagbabalita mula sa frontline. Ay teka, nakakita ka na ba ng tilapiyang marites? Marc Logan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.